para sa lihim na pagkikita sa kanyang kasintahan. Hinati ng babae ang expired na gamot pantulog at itinapon ito sa bote ng gatas ng kanyang anak. Pagkatapos ay nagdagdag pa siya ng kaunting expired na gatas at dali-daling hinalo ito. Matapos initin sa microwave, ipinainom niya ito sa kanyang sanggol na anak kahit na nagdadalawang isip ang babae. Pero pinainom pa rin niya sa anak. Nang mahimbing nang makatulog ang anak, hindi na niya napigilan ang sarili at pumunta sa bahay ng kanyang kalaguyo. At nag-init sila roon. Ang kanyang kabataan ay nagbigay sa kanya ng matinding kasiyahan. Walang pakialam niyang binuklat ang album ng kanyang kalaguyo. Puno iyon ng kanilang mga litrato. At sa huling pahina ng album, isang liham ng pag-ibig na isinulat ng isang babae para sa kanyang kasintahan. Kinuha niya ang liham at binasa ulit, ngunit hindi inaasahan na may nahulog na singsing na may diamante. Ang pagiging romantiko ng lalaki ay lubos na nagpatibok sa puso ng babae, at nakalimutan na niya ang kanyang anak na babae. Samantala, ang asawa ay umuwi na, at napansin niyang may kakaiba sa bote ng gatas. Pagtingin sa ilaw, nakita niyang puno ng mga langgam ang loob ng bote ng gatas. Agad na nag-alala si Lao Kui. Dali-dali siyang tumakbo sa kama ng anak niya. Kinapa niya ang noo ng bata at napakainit nito. Nagpanik ang lalaki. Agad niyang binuhat ang anak at tumakbo sa ospital. Sinuri ng doktor ang sanggol. Natuklasan niyang hindi lang basta-basta expired milk ang problema. Para malaman ang eksaktong dahilan ng sakit, kailangan pang magpa-check up ng dugo. Habang tinutusok ang maliit na kamay ng anak niya ng karayom, puno ng sakit ang mga mata ni Lao Kui, at paulit-ulit na hinahaplos ang anak upang mapakalma. Wala namang alam ang asawa niya rito. Nakadate kasi ito sa bar kasama ang kanyang kabit. Pagkatapos noon, pinapasan pa siya ng kanyang kabit. Handa nang pumunta sa bahay nito para magpatuloy sa pakikipagtalik. Si Lao Kui ay nagbantay sa tabi ng kama ng anak niya buong magdamag. Sinabi ng doktor na sa katawan ng bata, may nakita silang gamot na pampatulog. Hindi niya maintindihan kung bakit ginawa iyon ng kanyang asawa. Ngunit nang buksan niya ang pinto ng bahay, agad na naunawaan ni Ge ang lahat. Si Lao Kui ay dating isang bank manager. Ngunit dahil sa krisis sa pananalapi ay tinanggal siya sa trabaho ng kumpanya. Dahil wala pa siyang ibang trabaho, si Lao Kui ay napilitang maging isang full-time house husband na lamang sa bahay, at nagsimulang alagaan ng buong puso ang kanyang anak na babae. Bukod sa pagluluto, pagtitinda at paghahanap ng trabaho, ang tanging libangan niya ay ang pagpunta sa bookstore sa baba para magbasa ng mga romance novels. Pero kung ikukumpara sa pagbagsak ni Lao Kui, ang kanyang asawa naman ay masagana. Gamit ang kabayaran sa pagtanggal sa trabaho ng kanyang asawa, nagtatag siya ng isang paaralan para sa pagtuturo ng wikang banyaga. Sa kanyang tagumpay, dali-dali siyang nainis sa kanyang asawang walang ginagawa. Nanunood ng telebisyon si Lao Kui ng araw na iyon. Nang magring ang telepono, sinagot niya ang tawag pero walang boses. Akala niya'y kalokohan lang ng mga bata.
Hindi naman ito pinansin ni Lao Kui. Pero nang maghapon na, tumunog ulit ang telepono. Wala pa ring boses sa kabilang linya. Nagtaka ang lalaki. Nagsimulang magduda kung sira na ang telepono. Bigla niya naalala ang sinabi ng kaibigan niya noong nakaraang mga araw tungkol sa pagrerenta ng telepono. Iniisip niya na palaging walang tunog ang telepono niya. Magrenta na lang kaya siya ng isa. Ang mga presyo sa taas ay talagang sulit. Katulad nitong iPhone 16 ko, sa rentahan ko ito kinuha. Presyo simula sa 8 piso kada araw. Sila ay may garantiya mula sa plataporma, kaya't may tiwala sa pagrerenta. Marami silang uri ng produkto. Sa rentahan, halos lahat ay pwedeng rentahan. Makakatipid at maaasahan. Ngunit ang mukha ng asawa ay labis na kinakabahan. Malinaw na alam niya kung sino ang tumatawag. Natatakot na matuklasan ang kanyang kabit. Siya ang naunang sumabog at sinigawan ang kanyang asawa. Ang mga serye ay nakakatuwa nga. Ano ba yan, isang ina ng tahanan lang naman. Sinabi ko na sa'yo na hinihintay ko ang isang tawag. Umiiyak na ang bata, hindi mo ba titingnan? Bakit hindi mo siya aalagaan? May trabaho ako. Paulit-ulit na nabibigo si Lao Kui sa trabaho. Pag-uwi, haharapin pa niya ang walang dahilang galit ng asawa. Nang mga oras na iyon, tumunog ang isa pang telepono. Hindi na napigilan ng asawa ang sagutin ito. Balita pala ito tungkol sa interview ng asawa. Oo. Teka lang. Hinahanap ka. Hindi nasisiyahan ang asawa niya sa kanyang asawa dahil sa wala itong ginagawa sa bahay. Kinukwento niya kung gaano kahirap ang trabaho niya habang binababa ang halaga ni Lao Kui. Kumulo na ang tubig. Ano? Nagtatrabaho ako sa labas para kumita ng pera. Kung gusto mong manatili sa bahay buong araw, ang pag-flush ng toilet at iba pa ang magiging trabaho mo. Pagkatapos nito, sila ay nadawit sa walang katapusang pagtatalo. Si Lao Kui ay dumating sa paradahan sa ilalim ng lupa. Para bang pinaglalamayan niya ang kanyang sama ng loob, pinapalo niya ang alikabok sa carpeted floor. Hindi sinasadya niyang nakita ang resibo ng bayad sa paradahan ng kanyang asawa, kahit hindi na siya bank manager. Ngunit nanatili pa rin siyang may ugali ng pagsusulat ng mga tala. Kinabukasan, dumaan si Mang Choi sa paaralan, at naisip niyang umuwi na kasama ang kanyang asawa pagkatapos ng trabaho. Samantalang ang babae, para maging madali ang pagkikita sa kanyang kalaguyo, ay inayos siyang makasama niya. Naging personal assistant siya, habang nagsasagawa ang dalawa ng mga bagay na hindi na dapat pang ilarawan. Biglang may tumawag sa telepono mula sa reception. Biglang nagpanik ang babae. Dali-dali niyang pinagpaantala ang receptionist. Tapos, hindi na nga niya nasuot ang sapatos niya. Sinimulan niyang ayusin ang mga kalat sa mesa. Sa pagpapakilala ng babae, nagkakilala ang dalawang lalaki. Matapos nilang magbati, pareho silang nahiya. Paulit-ulit niyang tinitignan ang babae.
Pero mas kinakabahan ang asawa at hindi makapagsalita. Paulit-ulit din siyang sumusulyap sa reaksyon ng asawa. Eh ano, maghapunan na lang tayong magkasama. Ano sa tingin mo? Okay lang sa akin. Shifan, ano sa tingin mo? Mayroon akong date. Naintindihan ng babae ang kanyang ibig sabihin. Hindi niya mapigilan ang pag-angat ng kanyang mga labi. Pauwi na. Hindi napigilan ni Old Queen na tanungin ang kanyang asawa. Sa opisina mo ba tinanggal ang sapatos mo? Hindi lang siya sumagot, kundi sinaway pa niya ang dami ng sinasabi ng kanyang asawa. Pagkatapos ay bumaba siya sa gilid ng kalsada na may pagkairita sa mukha. Nagsinungaling siya sa kanyang asawa na may inuman daw siya kaya nauna na itong umuwi. Nang makalayo na ang asawa niya, sumakay siya ng taxi at pumunta sa bahay ng kanyang kabit para ituloy ang hindi natapos kaninang umaga. Samantala, habang nagpiprint si Lao Kui ng kanyang resume, nakita niya ang susi ng kanyang asawa. May isang karagdagang susi na hindi ko kilala. Ilang kopya po? 10 na lang po. Bumalik si Lao Kui sa sasakyan at itinala ang mga gastos. Nakita niya ang resibo noong nakaraan. Natuklasan niya ang address doon, na napakalapit sa lugar kung saan sila lang bumaba ng kanyang asawa. Naisip niya ang hindi pamilyar na susi sa kanyang susihan. Hindi niya maiwasang magduda. Kinabukasan, sumakay si Lao Kui ng bus patungo sa address na nakasulat sa resibo. Sinundan niya ang numero ng bahay na nakasulat sa susi. Nanginginig niyang hinawakan ang susi, at dahan-daang ipinasok sa butas. Nang marinig niya ang pagbukas ng pinto, parang nanlalamig ang puso ni Lao Kui. Ngunit kumalma pa rin siya. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto ng isang siwang. Nang masigurong walang tao sa loob, pumasok na siya sa silid. Ang mga bakas ng pagtatalik sa kama. Agad na nakita ni Old Kui ang nangyari. Pagkatapos ay nakita niya sa center table ang mga litratong nakalatag ng kanyang asawa at ng kanyang kabit. Nakatingin siya sa nakakasilaw na mga larawan sa itaas. Hindi rin niya alam ang kanyang magiging reaksyon. Walang emosyong binabalik-balikan niya ang mga litrato. Nang makita niya ang lalaking iyon, hinalikan ang noo ng anak niya. Doon tuluyang gumuho si Lao Kui. Ang ibang bagay ay kaya niyang balewalain, pero ang anak niya, hindi. Mukhang wala na siyang gana sa buhay, pero parang may binabalak din siya. Tahimik na umuwi si Mang Kua. Sumubsob sa sofa. Kumakain ang asawa niya ng hapunan. Sa wakas, nagtanong din ang lalaki sa kanya kung masaya ba siya sa buhay nila ngayon.
Ngunit sadyang iniiba ng asawa niya ang usapan. Ang sabi niya, masarap ang hapunan ngayong gabi. Paulit-ulit na sinasabi ni Mang Kui na masarap. Naiintindihan niya na ayaw talaga makipag-usap ng maayos ng kanyang asawa. Sandali siyang natigilan at hindi niya alam ang gagawin. Nang gabing iyon, pumunta si Mang Kui sa silid ng kanyang anak na babae. Hawak ang maliit nitong kamay. Isang walang hanggang kalungkutan ang bumakod sa kanyang puso. Kinabukasan, pumunta si Mang Kui sa bookstore. Hindi niya ito binabasa ang kanyang karaniwang romance novel. Nagtaka ang may-ari ng bookstore. Ayos ka lang. Doon ang mga romance novels. Iyon ang section ng mga mystery novels ngayon. Napansin nga ng may-ari ng bookstore ang kakaiba niyang kilos. Pero hindi ito napansin ng babae. Maganda ang kanyang ayos at handa nang lumabas. Nagsinungaling siyang mag-o out of town siya ng 2 o 3 araw. Alam naman ni Lao Kui kung saan siya pupunta. Kaya naman tinatamad na siyang tumingin. Aalis na ako. Ayaw mo man lang ba akong tingnan? Sige, paalam. Dumating ang babae sa bahay ng kanyang sinisinta. Habang naghuhugas siya ng kamay sa banyo, nakakita siya ng bagong toothbrush. At saka ang isang tambak ng mga gamit ng sanggol sa sulok. Galit na galit siyang lumapit sa kanyang sinisinta. Tinanong niya ito kung ano ba talaga ang gusto nito. Masaya naman ang babae sa kanilang relasyon. Pero ayaw naman niyang tapusin ang kanyang kasal. Ngunit ayaw naman ng kanyang sinisinta na manatili lang sila sa ganoon. Gusto nitong maging mas malapit pa sa kanya. At gusto nitong magkaanak sila. Kinatakutan ng babae ang mga iniisip ng kanyang sinisinta. Nagmamadali siyang umuwi, at nagsikap na gumawa ng mga gawaing bahay. Paglalaba, pagluluto, paglilinis. Sinisikap ng babae na maging isang mabuting asawa at ina, para mapunan ang kanyang kalungkutan. Dapat nang matapos ito. Kalimutan na siya. Ngunit habang nag-aayos siya ng mukha, ay may nakita siyang isang larawan sa likod ng salamin, ng kanyang sinisiping lalaki na kuha niya mismo. Kinabahan ang babae, dahil hindi niya alam kung nakita na ba ito ng kanyang asawa. Kaya tinago niya muna ang litrato sa kanyang bag, at saka itinago ang bag sa pinakasulok ng aparador. Pagdating ng gabi, nagluto ang babae ng maraming pagkain. Samantala, patuloy niyang pinagmamasdan ang reaksyon ng kanyang asawa. Tahimik at walang emosyong nakaupo si Mang Kui sa sofa. Nalaman din niya ang pagbabago ng kanyang asawa, ngunit hindi siya nagsalita. Sa iisang bubong, dalawa silang may kanya-kanyang iniisip. Biglang naging sobrang awkward ang atmosphere. Buti na lang at may anak kaming babae. May pag-uusapan naman ang mga babae. Paano kaya kung gawin nating singer ang anak natin? Ang lakas kaya ng iyak niya.
Hindi sumagot si Lau Kui. Nahihiya ang asawa at kumain na lang. Pagkatapos ay nagpaliwanag siya kung bakit siya ganoon nitong mga nakaraang araw. Parang baliw-baliw ako nitong mga nakaraang araw, di ba? Ang dami-dami kong iniisip. Pero ayos na, tapos na ang lahat. Sa huli, pinatawad ni Lau Kui si Chody. Nagdesisyon siyang bigyan ulit ng pagkakataon ang asawa niya. Ang ulap natin. Kung ikaw ay isang mabuting ina sa anak ko, magiging masaya ako. Kasabay noon, tumunog ang telepono. Si Lau Kui pa rin ang sumagot. Pagkarinig sa boses niya, binabaan ng kausap ang telepono. Nakita ni Lau Kui ang message board sa mesa. Ang nakasulat pala ay ang pagpanaw ng kanyang guro. Habang nalulungkot siya, tumunog ulit ang telepono. Hello. Kumusta? Kumusta? Kinabahan agad ang asawa nang marinig iyon. Mabuti na lang at hindi nagduda si Mang Kules. Hiningi lang niya ang susi, at dali-daling lumabas. Pagkaalis ng asawa, tumunog ulit ang telepono. Kinakabahan na sinagot ng babae ang tawag. Ang tumawag nga pala ay ang kanyang kabit. Ayaw nitong basta na lang siya iwanan. Inaya ng lalaki ang babae na magkape, pero nasa bahay ang anak niya. Hindi naman siya makakaalis. Wala siyang pakialam ang lasing na lalaki. Sabi niya, isama na rin daw niya ang anak. Nagalit ang babae dahil sa sinabi. Ngunit bago pa siya sumabog, binaba na ng nasa kabilang linya ang telepono. Subalit hindi nagtagal, muli na namang tumawag ang kanyang sinisinta. Dumating na mismo ito sa pintuan ng bahay ng babae. Bahala ka na. Nandito ako sa harap ng bahay mo. Ikaw. Baliw ka na talaga. Para maiwasan ang pagkadisgrasya, pinapunta muna niya ang lalaki sa kabilang coffee shop, at siya naman ay susunod pagkaraan ng kalahating oras. Kinausap niya ang anak ng may pagmamadali para makatulog ito, dahil mukhang wala na siyang oras. Kumuha siya ng gamot sa lalagyan nito, at nilagay sa bote ng gatas. Maluha-luhang pinakain niya ito sa anak. Agad na nakatulog ng mahimbing ang anak. Pagkatapos ng babae at ng kanyang kalaguyo, pumunta ulit siya sa bar. Pagkatapos ay hinayaan na naman siyang iuwi ng kanyang kalaguyo. Pag-uwi naman ni nakita niyang mataas ang lagnat ng anak. Dali-dali niya itong dinala sa ospital. Natuklasan ng doktor sa pagsusuri, may nakitang gamot na pampatulog sa katawan ng bata. Nagbantay si Mang Kuwa sa ospital buong gabi. Nang malapit na siya sa pintuan ng bahay nila, bigla siyang tumigil. Magkayakap ang asawa niya at ang kabit nito. Nagpaalam silang dalawa na parang ayaw pang maghiwalay. Kusang nagtago si Mang Kuwa.
Umakyat siya sa taas at doon nagtago kasama ang anak, hanggang sa marinig ko ang pagsara ng elevator. Noon lang ako naglakas loob na umuwi, pero ang kasintahan ko ay hindi pa umuuwi. Habang magsasarado na ang pinto, ay sumugod ulit siya sa bahay ng babae. Ang mga bagay na ito ay hindi alam ni Lao Kui. Nang bubuksan na niya ang pinto gaya ng nakagawian, nakita niya ang tanawin sa loob ng bahay. Iniwan siyang tulala roon. Kinabukasan, tumawag si Lao Kui sa paaralan ng asawa niya. At nagsinungaling na dadalo siya sa libing ng kanyang guro. Ipinagbilin niya sa receptionist na sabihin sa asawa niya na babalik siya pagkalipas ng 3 araw. Pagkatapos, nakiusap siya sa kapitbahay nila na alagaan ang anak niya, at ihatid siya sa istasyon ng tren. Pagkatapos magpaalam sa kapitbahay sa tren, lihim siyang bumaba. Dumating si Lao Kui sa bahay ng kanyang kasintahan. Nagsuot siya ng rubber gloves, at tinipon ang mga buhok nito. Pagkatapos ay nagsimula siyang maghanap sa silid. Nakakita siya ng isang matalim na kutsilyo. Hanggang sa pagsapit ng hating gabi, kakauwi lang ng asawa ko. Habang nag-aayos siya ng mukha na parang walang nangyari, bigla siyang nagulat. Nasa likod ng salamin, muli na namang sumulpot ang mga litratong kuha ng syota niya. Akala ng babae ay gawa ng syota niya, kaya dali-dali siyang tumawag para pagalitan ito. Ikaw ang may gawa niyan, di ba? Paano mo napunta ang litrato sa bahay namin? Anong litrato? Yung litrato natin. Bago pa man matapos magsalita ang babae, biglang namatay ang ilaw. Binaba ni Lao Kui ang tawag nila. Wala nang boses sa kabilang linya. Sumigaw ng mura ang babae. Padabog siyang naglakad palabas. May dalawang kamay na pumihil sa kanyang leeg. At pinagbagsak siya sa kama. Pagkatapos ay kinuha ang telepono, at tinawagan ang lalaking karelasyon ng babae. Habang nakikinig sa boses sa kabilang linya, napakabalisa ng babae, pero hindi siya makapagsalita. Tanging ang mahinang tunog lang ang naririnig. Napansin din ng kanyang kabit ang kakaiba. Habang tinatanong niya ang kalagayan nito, diretso namang pinatay ni Mang Kui ang tawag, at inilabas ang kutsilyo. Sa liwanag ng buwan, nakilala ng asawa ang lalaki bilang ang kanyang mister. Doon niya napagtanto ang lahat, ngunit huli na ang lahat. Walang emosyong kinuha ni Mang Kules ang kutsilyo. Sunod-sunod niyang sinaksak ang katawan ng kanyang asawa. Nabalot ng dugo ang kumot. Di nagtagal, Namatay na ang kanyang asawa. Kinuha ni Mang Kules ang buhok ng kanyang kabit. Inilagay niya ito sa pinangyarihan ng krimen. Pagkatapos ay iniligpit niya ang mga damit na may bahid ng dugo. Maingat siyang lumabas ng pinto. Pagkasigurong walang tao sa paligid, kinuha niya ang panyo at pinunasan ang kanyang mga daliri. Iniwan niya ang susi sa pinto. Si Lau Kui ay nagtago sa tabi ng basurahan sa baba ng gusali. Nang makita niyang nagmamadaling umakyat ang kanyang kasintahan sa hagdan, nangahulugan iyon sa kanya na nahuli na niya ang kanyang biktima. Pagkatapos ay itinapon niya ang damit ng kanyang kasintahan sa basurahan. Muli siyang sumiksik sa bahay ng kanyang kinamumuhian. Pinahid niya ang dugo ng kanyang asawa sa salamin. Nang matapos na niya ang lahat, sumakay si Lau Kui sa tren patungo sa bahay ng kanyang guro ng gabing iyon din. Walang bahid ng emosyon ang kanyang puso. May gana pa nga siyang kulitin ang batang nasa tapat niya. Kinabukasan, sinunod ng kapitbahay na Ale ang bilin ni Lau Kui. Pumunta siya sa bahay nito para kunin ang mga gamit na kailangan ng anak, ngunit nang buksan niya ang pinto ng kwarto, nabigla siya. Agad na kinordona ng pulisya ang bahay. Alam ni Lau Kui na nagtagumpay ang plano niya. Ngunit para masiguradong hindi siya mahuhuli, nag-arte pa siyang umiiyak. "Bitawan mo ako, hayop ka. Namatay ang asawa ko. Tangina, bitiwan ninyo ako, bitiwan ninyo ako. Bahay ko ito." Ang babae, ang sama ng itsura. May isang daliri ang naputol. Base sa marka ng singsing sa daliri, ayon sa forensic expert, pilit na tinanggal ang singsing. Nasa tabi lang ng bangkay, nakuha ng pulis ang buhok ng kanyang kabit. Nahaharap siya sa pagtatanong ng mga pulis. May perpektong alibay si Old Kui. Nakita siya ng kapitbahay na babae na sumakay ng tren. At tumawag din siya. Sabi niya, hindi niya makontak ang asawa niya. Kaya pinapunta niya ang babae sa bahay para kunin ang mga gamit ng anak, tapos pumunta na ako. Ang kasintahan naman sa kabila ay nagdusa sa ilalim ng mga matitibay na ebidensya. Kahit na may 100 bibig pa siya, walang maniniwala sa kanyang mga kasinungalingan. Sa huli, mapaparusahan siya. Nang matapos na ang kaso, umuwi na si Mang Kui kasama ang kanyang anak. Nakita niya ang walang laman na silid. Naiintindihan niya na wala nang pagbabalik ang lahat, kaya sinimulan na niyang ayusin ang bahay. Pagkatapos niyang pakainin ng gatas ang anak, sinisikap niyang panatilihing abala ang sarili. Pero pagkatapos ng lahat ng pagkakaabala, babalik pa rin ang kalungkutan. Kahit na pinipilit niyang kumain, may naaalala pa rin siya. Tiningnan ni Lau Kui ang labas at nakitang walang tao. Nagtago siya sa banyo. Kinuha niya ang mga larawan ng yumaong asawa. Sa wakas ay hindi na niya napigilan ang pag-iyak. Mahal na mahal ni Lau Kui ang kanyang asawa, at mas gusto niyang mabigyan ng kumpletong pamilya ang anak niya. Paulit-ulit niyang pinatawad ang pangangalo niya ng kanyang asawa. Paulit-ulit din niyang sinasaktan ang sarili. Sana lang magbago pa ang isip ng asawa ko.
Pero para lang makasama ang kanyang kabit, pinainom niya ng gamot pantulog ang anak namin. Ito na ang huli kong pagtitiis, walang duda. Kapag tuluyan ng nadurog ang puso, wala nang pag-asa pang magkabalikan pa kami.